Madaling tumulong. Matapos ilagay ang kanyang sinturon sa binti ng lalaki bilang isang tourniquet, dinala siya ni Desmond sa ospital, kung saan pinuri ng doktor si Desmond sa mabilis niyang pag-isip dahil nailigtas nito ang buhay ng lalaki. Nakikita ni Desmond ang mga gawaing ginagawa ng mga nurse at doktor, na nadarama kung ano ang kahulugan ng pagliligtas ng mga buhay. Lagi niyang pinapangarap na maging isang doktor, ngunit hindi siya nakapag-aral ng maayos ng araw na iyon halo, nakilala niya agad ang nurse na si Dorothy at agad siyang na-crush. Tumanggap pa ngang mag-donate ng dugo sa mismong lugar para lang makausap siya. Kinabukasan, bumalik si Desmond sa ospital na nakasuot ng magandang damit para manligaw kay Dorothy at anyayahan siyang lumabas. Naging maayos ang kanilang unang date, kahit na natututo pa ring makipag-usap si Desmond sa mga babae, at mas gugustuhin ni Dorothy kung nagtanong siya bago ito halikan ng walang babala. Simula noon, nagsimulang magkaroon ng magandang relasyon ang dalawa, at mas natutunan ni Desmond ang tungkol sa medisina mula sa mga aklat na ipinahiram sa kanya ni Dorothy. Makalipas ang ilang araw, inanunsyo ni Hal na sumali siya sa hukbo para lumaban sa World War II, at hindi niya sinabi sa kanyang pamilya hanggang sa magawa ang gawa dahil alam niyang lalaban sila rito. Lumalabas na tama siya, hindi gusto ni Bertha ang ideya dahil ang pagpatay ay labag sa mga utos ng Diyos, at ang pagka